Good morning mga be! Ngayong araw ay magluluto ako ng kinunot. Eto at nagpakuha ako ng malunggay sa asawa ko. Kinunot nga ang tawag dito sa lulutuin ko mga be. Hindi ko alam kung ano ang tawag sa ibang lugar nito. Ito nga ay pagi na gagataan at lalagyan ng malunggay. Nung isang araw kasi mga be ay namalengke ako at nakakita ako ng pagi. At dahil meron kaming tanim na malunggay kaya bumili ako. Hinimay-himay ko nga lang din itong malunggay mga be. Parehas ba tayo maghimay ng malunggay mga be na yung dahon lang ang kinukuha? Hindi ko nga sinasama dyan kahit yung mga maliliit na tangkay. Dahil laking Bicol ako mga be at mga Bicolano din ang aming lahi. Eto at mahihilig talaga kami sa gata at sa maanghang. Pagkatapos nga maghimay ng malunggay mga be, eto at naghugas naman ako ng kamay para himayin naman itong pagi. Pagkabili ko nga yung pagi mga be, ay pinakuluan ko na rin yan sa suka. Kaya kahit nung isang araw pa yan sa rep, ayan at hindi pa rin yan sira. Nakalimutan ko nga agad na ilabas ito galing sa rep, kaya eto, nahihirapan na akong himayin dahil matitigas pa. Dapat nga ay pino ang pagkakahimay ko niyan, kaya lang dahil matigas pa. Ayan at hinayaan ko na lang na malalaki. Nadudurog din naman yan kapag napakuluan na. Pagkatapos ko naman maghimay ng pagi mga be, at maghihiwa naman ako nitong mga sangkap. Usually ay doon ako sa kusina naghihiwa nitong mga sangkap, pero dahil dito ko na naumpisahan, kaya dito ko na rin tatapusin. Luya, bawang at sibuyas nga lang ang ilalagay ko dito mga be. At dahil mahal pa rin ang sibuyas, kaya yan, isang maliit na sibuyas lang ang ihahalo natin. Pero ang bawang ay dinadamihan ko mga be dahil ang bawang nga daw ay natural antibiotic. Kayo rin ba mga be ay kumakain ng hilaw na bawang? Ako nga mga be ay kumakain ng hilaw na bawang, pero dapat nakababad siya sa suka at hinahalo ko sa kahit anumang kainin ko. Pero hindi naman araw-araw mga be. Sa una nga ay hindi mo magugustuhan ang lasa, pero kapag nakasanayan mo na mga be ay masarap na rin sa panlasa mo. Yan lang ang share ko sa inyo mga be, kumakain ako ng hilaw na bawang. At dahil ang dami ko na naman sinasabi mga be, eto at nakapaghiwa na ako ng sibuyas, bawang at luya. Pagkatapos ko naman maghiwa ng mga sangkap, eto at lumabas na ako dito sa kusina para magata nitong nyog na binili ko kanina. Hindi nga ako bumibili ng mismong gata na sa palengke mga be. Gusto ko ako ang nagagata para matansya ko ang tubig kung gaano kadami ang ilalagay ko. Dito nga lagi kong ginagawa ay nagagata muna ako ng unang gata at yung pangalawang gata. Ito nga yung unang gata. Tapos isi-set aside ko muna yan mga be. Tapos magagata ulit ako sa pangalawang gata. This time, konting tubig na lang ang ilalagay ko. At pagkatapos nun, ayon ang papakuluan ko. Ilalagay ko nga sa pangalawang gata yung mga sangkap na hiniwa-hiwa ko kanina. Pagkalagay ko nga ng mga sangkap, eto at sinalang ko na nga dito sa kalan at hihintayin ko na lang yan kumulo. At habang naghihintay akong kumulo yung sinalang ko ito at ililigpit ko na muna yung mga kalat ko dito mga be. Ganyan nga ang gawain ko mga be, habang naghihintay na maluto yung niluluto ko ay nililigpit ko na yung mga kinalat at mga pinaggamitan ko dahil ayaw na ayaw ko nga na may tambak na hugasan sa lababo. Pagpasensyahan niyo na yung sangkalan ko mga be, hindi yan dumi. Dagta yan nung minsan naghiwa ako ng puso ng saging dyan. At pagkatapos ko namang maghugas ng mga pinagamitan ko, eto at hinugasan ko naman itong nabili kong isdang galunggong. Isang pirasong malaking galunggong nga lang ito mga be, pero nasa sixty-six pesos na nga ito. Meron din sana akong gustong isda doon mga be, pero mas maliit dyan sa galunggong na nabili ko ay sixty-five pesos naman ang halaga, pero isang piraso lang din. Gusto ko sanang bilhin yon para kay Yesha, pero yun nga, mahal. At eto, balik na tayo dito sa niluluto ko. Kumukulo na nga, kaya ilalagay ko na itong pagi. Pagkalagay ko niyan ay hihintayin ko yan matuyo mga be. At eto nang natuyo na yung pangalawang gata ay tinimplahan ko na, nilagyan ko yan ng magic sarap, paminta at patis. Saka ko hinalo. At nung nahalo ko na nga ay nilagay ko na itong kakang gata. Pagtitimpla mga be, ay wala akong ginagamit ng mga sukatan. Tansya-tansya lang ang peg natin mga be. At eto nga mga be, nung kumukulo na ang kakang gata, eto titimplahan ko naman siya. Lalagyan ko siya ng kaunting asukal. Mahilig nga ako maglagay ng asukal sa mga niluluto ko mga be. Ewan ko ba, nakasanayan ko na ang lasa. Pero yung ang lagay ko naman ng asukal mga be ay tamang pantimpla lang talaga, tamang pambalance lang sa lasa. Hindi naman yung magkakadiabetes ka kapag kumain ka ng niluto ko. At pagkatapos nga yan ay nilagyan ko nitong suka. Hindi ko alam kung ganyan din kayo magluto ng kinunot mga be, pero kanya-kanyang diskarte yan. Ako kasi gusto ko yung mga nag-aagaw ang asim, tamis at ang alat. Hintay ko nga ng ilang minuto bago ko hinalo mga be. At pagkatapos niya, nung medyo konti na lang ang gata, ay nilagay ko naman itong malunggay.
Pagkalagay ko ng malunggay mga be, ay hinalo ko lang saka tinakpan. Hinintay ko nga lang itong kumulo hanggang maluto ang malunggay. Nilagay ko na rin pala ang sili mga be. Usually nga mga be, dapat hiwa-hiwa yung sili na ilalagay ko. Kaya lang ito rin ang uulamin ng anak ko. Kaya buo ko na lang nilagay. At yan mga be, luto na ang aking kinunot. Sana nagustuhan niyo itong aking video ngayong araw. At kahit sana hindi niyo nagustuhan, please continue support niyo pa rin ang aming page. Maraming salamat! Hello mga be! Etong video na to ay kuha pa noong March four. Pupunta kasi kami ngayon sa San Mateo, Rizal. Kung saan nga doon nakatira ang mga magulang at mga kapatid ko. Kung dati nga ay lagi nakatakip ang ilong nitong batang ito kapag bumabiyahe, pero ngayon mukhang sanay na. Hindi na nga siya nagtatakip ng panyo sa ilong niya. Medyo malayo-layo nga itong babiyahihin namin mga be. Ito nga ay unang sakay pa lang. Ngayon naman ay nandito naman kami sa P I T E X. Sa mga hindi nakakaalam kung ano ang P I T E X mga be, terminal ito dito sa Parañaque. Kung dati ang mga terminal ng bus ay sa Cubao matatagpuan, ngayon halos lahat nandito na sa P I T E X. Pagkapasok nga namin ay naihi si Eric, kaya eto naghihintay muna kami dito sa kanya. Hindi niya pala narinig yung sinabi ko, nahihintay namin siya dito sa ilalim ng escalator. Kaya medyo natagalan kaming maghintay dito sa kanya. Ang haba na nga ng leeg ko, kakahintay sa kanya, pero hindi pa rin siya dumarating. At pagkatapos nga ng mahaba-habang hintayan, eto at dumating din sa wakas. Kanina pa daw siya naghihintay sa amin doon sa may gate ten. Akala niya nga ay mag-E D S A kami, kaya doon na siya dumiretso. Nasa gate ten kasi mga be, ang sakayan ng bus papuntang EDSA. At nasa gate three naman ang papuntang Fairview. At dahil palaging Fairview bus ang sinasakyan namin kapag bibisita kami doon sa mga magulang ko, kaya dito na kami sumakay. Pero nakakapangsisi mga be, dahil napakalayo nga ng inikot namin at napakamahal pa ng pamasahe. Hindi ko kasi alam ang pasikot-sikot ng ibang daan papunta doon sa amin, kaya kung ano yung kinasanayan ko ay yun na lang ang lagi namin ginagawa. At isa pa, bihirang-bihira lang din kasi akong umuwi doon sa amin dahil nga sa sobrang layo. At ito mga be, pagbaba namin sa may Sandigan, ito at sumakay na naman kami ng jeep. Ito nga ang pangatlo naming sakay. Ito nga lettuce ay binili namin pagkababa namin sa bus dahil namurahan nga lang ako. Dahil sa ibang palengke, napakakonti, tapos twenty pesos na agad. At yan mga be, pagkababa namin ng jeep, eto at naglalakad na kami papunta sa amin. Yun nga lang kagandahan dito sa sinakyan namin dahil tatlong sakay lang ang mangyayari. Pero kung mag-e-EDSA kami, parang ilang sakay ata ang gagawin bago kami makarating dito. Medyo malayo-layo rin ang nilakad namin dito mga be, bago kami makarating sa bahay ng mga magulang ko. Alam niyo ba mga be na itong lugar na to ay laging binabaha? Halos taon-taon ay lumilikas ang mga tao dito kapag baha. At kasama na dyan ang pamilya ko mga be. At yan nga mga be, may papasukan pa kaming eskinita bago pa kami makarating doon sa aming bahay. Huli ko ngang punta dito ay hindi pa sementado tong daan na to, pero ngayon sementado na. Buti naman kasi ang putik-putik kapag dumadaan kami dito. Isang taon nga mga be ay binaha na naman dito at yun nga, lumikas na naman sila. Buti na nga lang yung bahay namin ay nagawan na nila ng second floor. Kaya hindi na rin sila masyadong nahirapan sa mga gamit nila na magbitbit papuntang evacuation center. Dati nga mga be, ang pangkabuhayan ng mga tao dito ay mag-alaga ng baboy, pero parang ipinagbawal na ata. At kapag baha noon at may mga alaga silang baboy, ay kasama pa rin nilang inililikas yun. Naalala ko nga nung two thousand twelve mga be, nung nabaha dito ay may alaga pa kaming baboy. Actually, hindi pala namin baboy yun. Baboy pala yun ng asawa ng kapatid ko. Yun nga, dahil baha ay nilikas nila yung baboy at si Papa ang nag-asikaso. Nung naapakan nga ng baboy yung paa ni Papa at nagkasugat, ayun at na-leptospirosis siya. At dahil doon ay nag fifty fifty ang buhay niya. At ayan nga mga be, ang dami ko na namang sinasabi, nandito na ako sa bahay ng mga magulang ko. At yan nga ang aking mama, si Mama Letty.
Kung makikita nyo mga be, sementado na nga itong bahay namin pero wala pang kaayusan. Bago mag-pandemic mga be, kahoy pa yung aming bahay. Dahil sa mga ayudang natanggap nila ng pandemic at dahil dito sa hipag ko at sa mga kapatid ko, ayan at napasemento na nila itong bahay ng mga magulang ko. Dahil nga sa taon-taon dito bumabaha ay nahihirapan sila sa bawat paglikas nila kasama pa ang mga gamit. Kaya yan ay pinataasan na nila ng bonggang-bongga. Sana nga hindi naabutin itong second floor kapag bumaha pa, pero nananalangin tayo na sana nga ay wag nang bumaha ulit. Pautay-utay nga lang ang pagpapaayos nito dahil nga sa kakulangan ng budget. Tulong-tulong nga sila sa pagpapaayos nito mga be. Ako nga lang mga be ang walang ambag sa kanila. Buti na nga lang at naiintindihan ng pamilya ko ang sitwasyon namin mga be. Pero syempre mga be, pangarap ko ang makatulong sa mga magulang ko, lalong-lalo na habang buhay pa sila. At yun nga mga be, ang dami ko na naman talagang dada. Eto, kaya ako pumunta dito dahil birthday ng pamangkin ko. In-invite nga ako ng kapatid ko mga be, kaya eto, andito ako para tumulong.
At ang mama ko ay inuumpisa ang paghiwa ng gulay.
O ayan, at ang anak ko ay gusto rin mag-vlog. Ito nga, iniumpisahan ko ng maghiwa ng mga gulay. Etong carrots ay ihalo ito sa Shanghai. At yun nga, dahil ako naghihiwa ng gulay at ang asawa ko ang nagvi-video, kaya yan, puro carrots lang ang kinukunan. Ang dami ko na ngang dinilit na puro video ng carrots. At eto nga, ang magbe-birthday ang aking pamangkin na si Raffany Grace. Ako nga ang gumawa ng tarpaulin na yan. Simple lang, pero okay na din. At least meron.
Oh, ayan, cash ulit naman.
O, boses nga yun niya siya dahil gusto niyang makisali, kaya yan, pagbigyan natin. O, nung natapos na nga ako dito sa carrots, ay ginawa naman ni mama yan at tinimplahan na. Kaya eto, magbabalot na ako ng lumpia. Bihira nga lang kaming magka-okasyon ng ganito mga be. Ang magbe-birthday nga ay three years old na. Ngayon nga lang nila hinandaan ng bongga yan. Nung one year old ata niyan ay nagluto lang sila ng pansit. At nung two years old, dahil may trabaho na yung nanay niyan, ay pinaghanda rin naman nila kahit papaano. Pero ngayon naman ay ang kapatid kong lalaki ang may trabaho, kaya siya naman ang naghanda sa anak niyang babae. At may mga tumulong din naman siguro sa kanila para maging possible nga itong celebration na ito. Ito naman ang binili nilang manok. Native ata to, hindi ko alam. Pero mura lang daw ito, kaya sila na rin ang nagkatay niyan. At dahil mahaba-haba na itong video ko mga be, ay puputulin ko muna to dito. Maraming salamat. See you sa our next video! Balik na tayo ulit dito mga be sa video kung saan magbe-birthday nga ang pamangkin ko. Ayan nga yung mama ko, busy-busy sa kakahanap ng kanyang mga isasahog sa kanyang lulutuin. Kung mapapansin nyo nga mga be, itong bahay na to ay wala pa rin pintuan. Tingnan nyo at kurtina lang ang pantabing nila dyan. Pasalamat na nga lang sa Panginoon mga be at walang mga masasamang loob na gustong pumasok dyan sa bahay namin. Pero kahit pumasok naman sila dyan, ay wala naman silang mapapala. Ito naman ang papa ko na busy-busy din sa paggagayat sa mga isasahog niya sa lulutuin niyang laing. Masarap nga magluto yung papa ko mga be. Lahat naman silang magkakapatid ay masasarap magluto. Lalo na nga mga be kapag mga ginataan ang lulutuin nila, talaga namang lumalabas ang kanilang pagiging Bicolano. Punta naman tayo dito sa kapatid kong reklamador kapag inuutusan, pero susunod din naman. Tingnan niyo nga mga be kung gaano kabusisi maglinis ng manok yan at talagang chinani niya pa. Tingnan natin, magtrabaho ka sa market kung magawa mo pa yan. Abutin ka ng siyam-siyam sa kakaganyan mo. Talagang inisa-isa niya talaga mga be, hindi niya tinigilan hanggat hindi naubos. Kahit nga dugyot tignan tong kapatid ko mga be, pero wag kayo, malinis sa katawan yan, ayaw yan ng madumi. Kahit nga nagbubukid yan, ay naglilinis pa yan ang kuko niya mga be. Wala nga akong kapatid na dugyot mga be, ako lang ata ang dugyot sa kanila.
O kasi mga be, kaya kong hindi maligo sa loob ng dalawang araw. Sila hindi nila kaya kahit isang araw man lang. At naligo na yan sa umaga, maghihilamos pa yan sa gabi. O ayan mga be, kung saan saan naman napupunta ang ating usapan, balik tayo dito sa ating paghahanda. Ito ang lulutuin ni Mama ng menudo. O ayan na mga be, nakikita nyo na sobrang kalat. Kasi nga busy-busy kami mga be sa aming mga paghahanda. Pero huwag kayong mag-alala, lahat ng pinakain namin sa tao ay hinugasan muna namin bago niluto. Ang kagandahan nga lang dito kapag nag-uokasyon ay talaga namang lahat ay tulong-tulong. Walang patulog-tulog mga be. O, tingnan nyo yung papa ko, kahit may nararamdaman yan, kilos pa rin. Masama nga ang pakiramdam niyan mga be at hinihinga dahil nga sa kanyang sakit sa puso. Yan nga ang isang dahilan kung bakit sinisipagan ko mag-upload ng mag-upload para naman sakaling kumita na mga be. Dahil alam ko na ang gamot ng papa ko ay sobrang kamamahal. Gusto ko namang may ambag kahit papaano sa buhay nila. O, punta na tayo dito sa nilulutong laing ng papa ko. Tingnan nyo kung gaano karami mga be. Ganyan nga yan ka-expert magluto ng laing. My God. Sa lahat nga ng handa, ito lang ang gusto ko mga be. At dahil nga napakamahal ng gas mga be, kaya dito nila niluto sa labas dahil matagal nga itong lutuin laing na yan. At yung manok nga na hinihimay ni Papa ay dito rin lulutuin dahil nga native ata yung manok na yon. So matagal yun papakuluan, matagal yun papalambutin. Kaya dito rin yan lulutuin pagkatapos ng laing. Napakatyaga nga niya ni Papang maghintay, hindi na nga yan nakatulog, magbantay lang ng laing niya. Inabot na nga siya dyan ng madaling araw mga be. At kinabukasan nga mga be, eto, at inihaw naman ng kapatid ko yung tilapia at bangus. Ah, di ba? Ang sipag ng kapatid ko na yan, kahit ganyan yan, reklamador yan utusan, pero kapag sinipag naman yan mga be, ay nagkukusa yan. At eto nga mga be, dumating na yung mga bisita ng kapatid ko, at dahil maaga pa silang nagpuntahan, eto at pinakain muna, at yan, konting kantahan, at syempre, kapag may handaan ay hindi mawawala ang inuman. O ayan mga be, konting pahapyaw lang sa mga boses nila at baka makopyright tayo, hindi pa nga tayo monetize, makaka-copyright agad. Ako na ang magsasabi sa inyo mga be na magaganda ang boses nila, tuwang-tuwa nga yung mama ko at napapaindak-indak pa sa boses nila. O eto na mga be, eto na yung mama ko, busy-busy pa rin sa pagluluto. Naku naman ma, magbra ka naman minsan. Kinasanayan mo na yan. O etong tarpaulin ni Rapani, hindi nga alam kung saan ilalagay. Ano ba naman yan? Anong oras na nga mga be at may mga bisita na, hindi pa rin kami dito ayos. Kahit yung decoration nila ay hindi pa nailalagay. Dahil nga sa late na nagdesisyon itong kapatid ko na paghahandaan niya daw si Rapani. Kaya eto, gahol-gahol na kami sa oras. Kahapon nga lang kami nagsimula na mag-ayos. At ayan nga, kahit nga meron na nagkakantahan dito sa labas, ang decoration namin ay hindi pa rin ayos. Kaya yung kapatid ko, hati ang kanyang atensyon dito sa mga bisita niya at sa pag-aayos ng decoration para sa anak niya. Pupunta naman tayo dito sa nag-iihaw. O, ayan. Kanina pa nga yung nag-iihaw at hindi pa man lang mga lahati ang kanyang iihawin. Ayun nga at marami pang nakatambay na isda doon. Yan nga mga be, pagkatapos ng ilang palit na kurtina at nailagay din namin itong decoration ni Rapani. Ayan nga ang tarpaulin niya. Ito naman ang cake niya. Si Sophia nga ang kanyang team mga be. At ito naman ang mga pinagkaabalahan namin kagabi pa. O, ayan, pak na pak ang aming handa. At dahil nga maraming handa, iyan at marami ring napakain. Buti naman at nakapagbigay tayo ng blessing sa iba. Kaya thank you Lord for all the blessings. Sana po ay pagkalooban niyo si Rapani ng mahaba at malusog na pamumuhay at ang aming buong pamilya. Hindi na nga nabidyohan ang iba, kaya hanggang dito na lang mga be.
Happy Saturday mga be! O ayan, umagang umaga, napakaliwanag ng sinag ng araw mga be. Dahil nga summer na, ito at nararamdaman na natin si Haring Araw. Kaya eto, naisipan ko nga siyang videohan mga be. Tingnan nyo naman kung gaano kaliwanag. Napakainit na nga dito sa aming pwesto mga be. Tingnan nyo at kumikinang-kinang pa ang liwanag niya. Dito nga lang sa video na to, nakita ko to dahil habang binibidyohan ko yan ay nakapikit na ako mga be. Ayun nga, nung nakita ko to ay na-amaze naman ako sa ganda ni Haring Araw mga be. O ayan, nakita nyo yung building ngayon mga be. O hindi sa akin yan. Wala. At dahil hindi naman tayo comedian, eto at balik na tayo dito sa loob. Marami na naman ako sinasabi dyan. Nakakahiya kay kuya. O ayun na nga mga be, balik na tayo dito sa loob. O, dahil sobra ng init ngayon, eto at dumoble pa yung init dahil wala na yung bubong dito sa labas. Eto nga yung dati kong tindahan mga be, dahil nga aayusin at gigibain na tong bahay na to. Kaya eto, giniba na rin yung tindahan ko. Mm, nakakamiss na tong tindahan ko mga be. O, yan nga yung mga pinaglalagyan ko ng aking mga paninda. Ibibigay ko na nga yan sa amin mga be, pati yung ginawa ng kuya ko na pinto para magkaroon ng pinto doon sa bahay namin. Alam niyo ba mga be, ang pinuhunan ko dito sa tindahan ko ay yung nakuha kong ayuda ng kasagsagan ng pandemic. Yun nga ang tumulong sa amin, pandagdag sa aming panggasto sa loob nga ng ilang taon. Pero ngayon, wala na akong tindahan. Ganyan talaga ang buhay mga be. Ah, kaya magsumikap para magkaroon ng sariling bahay. Uy, move on tayo mga be. Dito tayo sa kusina. Ito nga ang dirty kitchen ni Tita Emma mga be. Oh, ayan ang mag-ama ko at naglalaba. Papasalamat nga ako mga be kay Lord ng sobra-sobra dahil binigyan niya nga ako ng asawang napakabait. Saan kaya man ang maituturing na magkaroon ka ng ganitong asawa mga be? Naging routine niya na nga ang paglalaba mga be, kaya hindi ko na yan matatanggal sa kanya. Pero kapag maramihan naman mga be ang labahan ay ako naman ang naglalaba. Baka naman sinasabi niyo ay ina-under ko ang asawa ko. Oy, kaming mag-asawa kasi talaga mga be ay bigayan sa gawaing bahay. Hindi nga niya sinusolo at hindi ko rin naman sinusolo. Nung may trabaho pa nga yan mga be ay napakasipag yan sa trabaho. Kahit may sakit yan, hindi yan uma-absent. Kung hindi nga nagkasakit yung asawa ko siguro mga be, maayos ang pamumuhay namin sa sarili naming bahay. Ay, hindi pala namin sariling bahay. Sarili pala nilang bahay. Pero yun nga, siguro nga may ibang plano si Lord para sa amin. Baka kasing liwanag ng sikat ng araw na to ang plano ni Lord para sa amin. I claim it, Lord. Thank you. Dahil nahihilig si Yesha sa french fries lately, eto bumili na lang ako ng patatas. Ito nga hiniwa-hiwa ko lang ng pahaba at tinuyo ko sa tissue paper. Saka nilagyan ko ng salt bago ko nga pinrito. Dahil natutulog pa nga ang aking anak, eto at pinaghanda ko na siya ng merienda niya para paggising niya ay meron siyang kakainin. Tulad nga ng sinabi ko kanina, ay nahihilig si Yesha ngayon sa french fries. Medyo mahirap nga rin pakainin ng anak ko kaya nga siya payatot. At dahil isa ang french fries sa gusto niyang kainin, kaya eto pinagluto ko na nga lang siya ng sariwang patatas para maiwasan naman ang pagkain niya ng mga processed foods. Hanggat maaari nga mga be ay iniiwasan kong pakainin si Yesha ng mga processed foods. Sinanay ko naman kumain ng gulay ang anak ko at prutas mga be, kaya kumakain ng prutas at gulay yan. Kaya nga lang ay bibihira dahil nga ang mamahal ng mga prutas sa panahon ngayon. Na, luto na ang french fries ng aking prinsesa. At yan nga pagising niya ay pinakain ko na rin sa kanya.
Thank you, Mama, for the french fries.
You're welcome! At yan nga, paubos na ang kanyang french fries. Yun lang mga be. See you sa our next video! Hello mga be! Eto at linggo ngayon, kaya tingnan nyo, tinitingnan ko kung may pera pa nga ba kami. At dahil may natira pa namang five hundred twenty, eto nga at pupunta muna ako sa palengke mga be. At dahil five hundred twenty na lang ang pera natin mga be, eto at pupunta ako sa palengke, titingnan ko nga kung may mura pang mabibili doon. Usually kasi mga be, para makatipid ay lutong ulam na lang ang binibili namin para nga makatipid sa gas at sa kung ano-ano pang mga sangkap. O eto na nga at pasakay na ako sa jeep.
Pagdating ko nga dito sa palengke, may nakita akong pakwan, kaya eto bumili ako. eighty-five nga daw ang isang kilo niyan, pero lagpas isang kilo yan, kaya fifty pesos ang binayaran ko dyan. Eto at may nakita pa nga akong ibang prutas, pero sabi ko nga, wag na lang kasi may pakwan naman na, tama na siguro yung isa, dahil limited nga lang yung budget ko. Kaya yan, nagpatuloy na lang ako sa paglalakad at maghahanap na nga lang ako ng aming uulamin. Kaya eto at may nadaanan nga ako nagtitinda ng pechay. Dito nga ako bumibili sa ganitong pwesto mga be kasi mas mura nga sila kaysa doon sa loob. Kaya ito, bumili ako ng isang kilong pechay, thirty pesos nga daw ang isang kilo. Pagkatapos kong bumili ng pechay, tumingin pa nga ako ng ibang gulay pero sabi ko wag na muna kasi baka mabulok lang din dahil hindi ko man agad yan maluluto. Nung nabalot na nga ni Kuya yung pechay na binili ko, ayun, at nagpatuloy na rin ako sa paglalakad. First time ko nga mag-video habang namimili ako dito mga be, at eto nga at nahirapan ako. Mahirap nga palang maging vlogger mga be. Sure lang yun mga be, nagfi-feeling vlogger lang naman tayo. O yun na nga mga be, tuloy ang kwento. Dahil nga nahirapan akong mag-video habang namimili, kaya itinigil ko na nga yung pag-video at binili ko na lang yung mga dapat kong bilhin. Pagkatapos ko nga dun sa wet market mga be, pumunta naman ako dito sa grocery. Dito nga iiwan mo lang sa labas ang mga gamit mo, kaya yan, dumiretso na ako dito sa loob. Akala mo naman kasi ang dami kong bibilin dito, eh ang bibilin ko lang naman dito ay sardinas, ipangsasahog ko nga doon sa pechay na nabili ko. Yan sanang malaking Youngstown ang bibilin ko, kaya lang ninety plus nga ang halaga, kaya ibinalik ko at pinili ko na nga lang dalawang Hokkaido. Pagkabayad ko nga eto at pauwi na ako mga be. At dahil doon pa sa dulo ang terminal ng jeep na sasakyan ko, eto at tatawid pa nga ako. Dito nga ay nahihirapan lagi akong tumawid dahil nga ang bibilis lahat ng mga sasakyan lagi dito. Muntik na nga ako dyan minsan mabangga ng motor mga be dahil nga mahihilig silang sumingit. Dahil gustong gusto ko nang makatawid agad mga be dahil sa sinag ng araw. Masakit nga ang mata ko mga be kapag nasisinagan ng araw. Pag iyan nga ay na-expose sa liwanag ay maghapon ko ngang iniinda ang sakit. Kaya tingnan nyo naman, ang araw ay tirik na tirik. Kaya gusto ko na ngang tumawid dyan mga be. At dahil ang tawiran ay doon pa sa dulo mga be, kaya eto hinihintay ko na nga lang na mawala ang sasakyan bago ako tumawid. Nung natsyempohan ko nga na walang sasakyan, eto tumawid na ako, pero tingnan nyo mga be.
Sige ka na!
O, di ba mga be, kaya takot talaga akong tumawid dito. Kung hindi nga lang dahil dun sa sardinas na yon mga be, hindi talaga ako tatawid dito. Salamat na lang talaga kay Lord dahil hindi niya ako pinapabayaan. Kaya napaka-importante talaga mga be, ang lagi kang humihingi ng paggabay sa ating Panginoon. Move on tayo mga be, eto at nandito na nga ako sa bahay at inaayos ko na nga itong mga pinamili ko. Pagdating ko nga ay naliligo na si Eric dahil linggo nga ngayon at pagkatapos dito ay magsisimba kami. Ito na nga ang mga pinamili ko mga be, ito Hokkaido, itong onion leaves, saka itong lettuce. Magluluto nga ako ng sotanghon para sa aming almusal. At itong talong, ito tortahin ko yan. Magluluto rin ako ng munggo. At ito, medyo mura-mura na ang sibuyas ngayon, eighty-five na lang ang kilo. Kaya bumili na rin ako niyan at ito yung binili kong pechay at bumili rin ako ng mas niyesha. At yung pakwan nga na nabili ko para sa amin. Ah, ito yung tokwa, nilinis ko na nga ito mga be bago ko pinidyohan. Ito rin yung pusit na sixty ang kalahati. At bumili na rin ako nitong maliliit na galunggong na singkwenta ang kalahati. At etong tamban na singkwenta rin ang kalahati. Yan nga ang mga napamili ko doon sa five hundred twenty na dala kong pera mga be. Hi mga be! Ito na naman ako! Magluluto ako ngayon ng sotanghon. Katulad ng sinabi ko nung naunang video, dahil linggo ay namalengke ako. At At isa sa mga pinamalengke ko ay yung sotanghon at yung Hokkaido. Yan nga ang lulutuin natin ngayon mga be para sa aming almusal. Eto at nagisa lang ako ng bawang, sibuyas at pagka luto nga ng bawang at sibuyas ay nilagay ko na yung Hokkaido at tinimplahan ko na nga ng paminta at magic sarap. At nilagyan ko na rin ng patis. At pagkalagay ko nga ng mga sangkap, ayan at nilagyan ko na rin agad ng tubig yan para madali ngang kumulo. At habang nagpapakulo ako ng sabaw nitong sotanghon, eto at may nagising na bata at sumilip nga. Medyo ninervyos ako ng slight mga be. O, nakita niyo ba yung naglalaba mga be? Laba is life nga sa asawa ko. Habang nagluluto nga ako ng aming almusal ay sinabayan niya naman ang paglalaba. At eto na nga, nilipat ko nga siya sa isang kalan mga be para madaling kumulo. At nang kumukulo na ay nilagay ko na nga yung sotanghon. Pagkalagay ko nga ng sotanghon yan at hinulugan ko na rin ng chicken cubes. Pagkalagay ko ng chicken cubes yan at hinalo ko lang at hinintay ko lang maluto yung sotanghon mga be. At nang makita ko nga na kumukonti na ang sabaw, eto at nilagay ko na nga itong onion leaves. Hinalo ko lang yan ulit mga be pagkalagay ko ng onion leaves. At pagkahalo nga mga be, eto tinakpan ko na at hihintayin ko na lang na maluto yung onion leaves and then okay na. At eto na nga mga be, luto na ang aming masarap na almusal. Simpleng luto nga lang to mga be, pero masarap talaga siya. Napanood ko lang kasi to mga be sa isang vlogger at ginaya ko lang. Pero hindi naman yung gayang-gaya mga be kasi magkaiba pa rin ang kinalabasan ng luto namin. Pero sure ako ay masarap parehas ang aming ginawa. At eto na nga, luto na ang aming almusal. Tara mga be, kain tayo! Ito ang aming almusal mga be. Etong sotanghon na niluto ko na naubusan ng sabaw pero masarap pa rin. At saka pinartneran din namin ng pandesal. Ito nga at meron pa kaming peanut butter. Bigay pa nga sa amin to ng Pasko pero sinisigurado ko sa inyo mga be na napakasarap ng peanut butter na ito. Bihira lang kasi kami magpalaman kaya hanggang ngayon meron pa rin to sa amin. At yun nga mga be, pagkatapos namin mag-almusal ay nagsipagligo na kami at ngayon ay pupunta na kami sa simbahan para magsimba dahil linggo nga ngayon. At dahil sobrang init na nga ito at napapayong na rin ang isang bata. Feel na feel niya nga ang payong niya mga be. Alam niyo ba mga be na yung payong na yan ay bigay sa kanya ng aming kapitbahay dito. three years old pa nga lang siya nang binigay yan sa kanya. Pero eto nga, nagagamit niya na. Sobrang init na nga ng mga oras na to mga be dahil alas diyes na nga to ng umaga. Kaya nga sabi ko kay Eric, sa susunod na linggo dapat eight A M na ang simba namin dahil pag ganito ng oras ay sobrang init na. Kagandahan nga dito sa simbahan ay nasa loob lang ng village kaya eto nilalakad lang namin. Buti nga mga be at hindi kami na late pagdating namin, eksakto at magsisimula pa lang ang misa. Pagkatapos naman ng misa yan at sabi ko sa kanya ay mag-bless na siya kay Father. At pagkatapos niya ay umuwi na din kami mga be. Natatakot nga ako dito sa batang ito maglakad dahil laging natatalisod or natatapilok dyan sa suot niyang sandals. At nung nandito na nga kami sa bahay at napansin ko nga yung sandals niya. Simula nga nung binigay ko sa kanya ng kanyang pinsan ay ngayon niya lang ito nagamit. Bagong-bago pa nga ito nung binigay nila last year pero tingnan niyo naman, ngayon niya lang nagamit pero nasira na. Dahil nga siguro sa init at nakukulob kaya yon ganyan ang naging itsura. Tingnan niyo mga be ang nangyari sa sandals. Kanina lang nung sinuot niya to ay bagong-bago pa yan. Ang napakaganda pa talaga ng itsura niyan kanina. Kaya yan nagulat na nga lang ako bakit ganyan na siya ngayon. Siguro nga dahil sa tagal na rin siguro nakatago nito. Kasi bago pa yung napunta kay Yesha ay pagmamayari na yan ng iba. Pero nga ang sabi nila ay hindi rin nila nagamit yan. Kaya nga siguro sa tagal nang na-stock kaya siguro nagkaganyan siya. Kitang-kita naman sa itsura niya mga be na bagong-bago pa nga yan. Kaya nga nagtataka ako bakit ganyan na ang kinalabasan niya. Nangihinayang nga ako mga be kasi nga bagong-bago pa talaga siya. Pero bakit nagkaganito? Yun lang mga be, shinare ko lang. See you sa our next video!
Habang nagluluto nga ako ng sotanghon na aalmasalin namin mga be, eto at naghuhugas naman ako nitong pechay. Ganito nga ako maghugas ng pechay mga be, kayo ba ganito rin ba? Iniisa-isa ko nga ang bawat dahon ng pechay mga be sa running water para kung may uod man ay matanggal. At nung mahugasan ko na nga lahat yan mga be, eto at kumuha naman ako ng kaserola na paglalagyan ng tubig. At paglalagyan ko na yan ng tubig mga be, ay lalagyan ko rin yan ng asin. Tunawin ko nga lang yung asin na yan dyan sa tubig at yan din ang paglalagyan ko ng gagayatin kong pechay. Yan daw kasi ang mabisang pantanggal sa mga pesticides mga be. Case daw kasi na may mga nilagay na pesticides sa mga gulay na lulutuin natin, ito hugasan nga lang daw ng tubig na may asin o ibabad sa tubig na may asin para nga daw matanggal yung pesticide na inalagay. At dahil wala namang mawawala kung susunod tayo mga be, kaya yan, yan ang lagi kong ginagawa kapag maghuhugas nga ako ng mga gulay or kahit ng prutas. Ay ibinababad ko muna nga yan sa tubig na may asin. At yan nga, ginayat-gayat ko lang yan mga be ng paganyan. At ibinabad ko na nga yan dyan sa tubig na may asin mga be. Iniwanan ko nga lang muna yan dyan na nakababad habang nag-aalmusal kami mga be. Pagkatapos nga namin mag-almusal, ilang minutes din yun bago natapos. Kaya eto, hugasan ko na itong binabad kong pechay sa tubig na may asin. Para pagkatapos nga namin magsimba mamaya, ay lulutuin ko na lang. Pagkagaling nga namin sa simbahan, eto nag na rin ako ng bawang at sibuyas. At eto ay magigisa na ako at lulutuin ko na nga itong aming ulam na pechay. Nagpatulong na nga ako sa asawa ko na videohan itong ginagawa ko. Kaya eto, sanib person na nga kaming nagbablog ngayon. Eto at naglagay na ako ng mantika dyan mga be. Pagkalagay ko nga ng mantika, ay pinainit ko ng saglit at nilagay ko na rin ang bawang. Hinintay ko nga lang din maluto ang bawang, saka ko naman sinunod ang sibuyas. Nung naluto naman ang sibuyas, ay nilagay ko na nga yung Hokkaido. Yun nga yung pansahog namin sa pechay na lulutuin ko ngayon. Pagkalagay ko nga ng Hokkaido, ay nilagay ko na rin yung mga pangpalasa. Syempre wala na tayong ibang ilalagay dyan kundi magic sarap, patis at paminta. Ay hindi nga pala ako naglagay ng patis. Ang nilagay ko nga pala ay chicken cubes. Kapag naglagay na nga ako ng magic sarap at chicken cubes, hindi na ako naglalagay ng patis at ng asin dahil kapag iyan ay konti lang ang sabaw, ay aalat na yan kapag dinagdagan pa natin yan ng patis at ng asin. Pagkalagay ko nga ng mga pampalasa ay hinalo ko lang. Eto at nilagyan ko na rin ng tubig. Isang lata at kalahati nga na tubig ang nilagay ko dito. At nung nalagyan ko na nga ng tubig, yan at tatakpan muna natin. Hintayin muna nga natin kumulo yan bago natin ilalagay ang pechay. At nung kumukulo na nga ito, at hinalo ko muna at tinikman ko na ito. At nung okay na nga ang lasa, ito at ilalagay naman natin ang ating gulay. Mukhang ang dami nga ng gulay, kaya sabi ko nga kay Eric ay hindi ko uubusin. Kaya kalahati lang ang kinuha ko dyan para ilagay dito sa ating ginigisa. Mailagay ko na nga yung kalahati mga be yan at tinakpan ko muna. Hihintayin nga lang natin yung kumulo mga be. At ito naman yung natira. Medyo marami-rami pa nga yung natira mga be. At iniisip ko nga kung ano ang gagawin ko dyan. Kaya nilipat ko nga yan sa medyo maliit na lagyanan. At nung kumulo na nga ito at bigla na lang kumonti itong pechay. Kaya sabi ko nga kay Eric ay ilagay ko na lang kaya lahat para isang lutuan na lang. At yun nga, inilagay na lang nga namin lahat para makatipid na rin kami sa sahog at sa gas. Balak ko rin kasing kumain kami ng maraming gulay sa araw na ito mga be. Kung may matitira man nga dyan ay iuulam na rin namin bukas. Minsan nga mga be, gustong gusto lang namin kumain ng gulay dahil nga sabi, healthy nga daw ang gulay at ang mga mga pa-fiber na pagkain. Kaya ito nga naisipan ko ngayong maggulay. At ito, buti nga at nakakita ako ng pechay na mura lang. thirty pesos nga na pechay at thirty-five pesos na Hokkaido. Samahan mo ng bawang, sibuyas at ng chicken cubes, mantika at itong gas. Hindi ko na rin alam kung magkano lahat yon. Pero maghapon naman naming ulam yon. Buti na nga lang si Yesa ay kumakain ng gulay, kaya hindi ko na nga po problemahin kung ano pang iuulam niya ngayong tanghali at mamayang gabi. O yun lang mga be, paninahalo ko dito sa pechay, baka malamog na to. See you sa our next video!